Ito yung pinaka-entrance. Meron pa rin mga basura. Hanggat hindi talaga na-relocate yung mga bahay sa gilid. Magkakaroon at magkakaroon ng mga basura yan. Kaya po, pininturahan pala ng ano to, kulay itim, yung Center Island. Yan. Meron pa rin mga ibang homeless. Dito naman tayo mag-update sa Arroceros Forest Park. Papunta ng Esplanade. Ayan. Ito na yung food bazaar. Ayan. Mga nakabukas na. Ayan. Ito yung pinaka-entrance. Metropolitan Theater. Pwede na pala ang bisikleta dito. Ayan. Pero hindi pwedeng magbisikleta. Hindi pwedeng sakyan. Ayan. Ganda. Ganda. Ganda dito. Dito tayo. Ayan. Mga LED lights pa sa ano, sa pinakagilid. So, grabe, magka dugtong na ngayon ng Arroceros Forest Park at fourth phase ng Esplanade. Ayan, maraming ano dito, mga CR. Yun, ganda oh. Ayan. May pang fountain dito, no? Ayan. Nakaka-relax dito sa Arroceros Forest Park. Ayan. Diba? Ibang kulay. Ano mga ano to, cotton candies. Nasa ano na tayo? Quezon Bridge. Ando ng Quiapo. Pininturahan pala ng ano to, kulay itim, yung Center Island. Yan. Pero hanggang dito pa lang. Yan.
Ayan, hanggang doon. Yun nga lang, sira-sira pa yung semento, pininturahan na. Ayun ang dapat mabago. Ay dapat ayusin muna yung semento bago pinturahan. Tingnan natin ang Palanca Street. Ayan. Quinta Market. Nakapangalan niya talaga, Quinta Market and Fishport. Dito na yung retrofitting ng Quezon Bridge. Matraffic pa rin. Dito papunta ng MacArthur Bridge. Ayan, ang tulay na laging may mga basura. Dagdag ano na rin to, basura to mga hairnet. Ang dami ka na nakikita mga ganun, mga sa ano yun ano?
Ride hailing ng motorsiklo.
Dito hindi pa pinipinturahan. Kulay yan isa. Kulay gray. Pati yung naka ano niya, railings. Yung design. Wala nang mga nagpipintura, mga DPWH. Saka na ano lang doon, no? First coating pa lang. Medyo maano pa dun eh, manipis pa pagkakapintura. Aayusin pa sigurado to. Di pa to tapos. Natin. Isang CR. Hindi. Ito pa rin, hindi pa rin na aayos. Ganyan pa rin. Yun. Medyo nawala yung panghe. Ayun, may mga ano dito, may mga gin. Ayun, eh. Iniiwan na lang yung mga ano dito, ng mga bote. Mga tumutoma dito sa gabi. Ayun, may tao pa doon sa lalim. Ayun. Yan, yung mga basura.
Signage ng Quinta Market Ferry Station na ano na rin, sisira na rin. Oh, ginagawang ano yan, CR din, yung likuran ng Quinta Market. Hindi na mga kabayan. Wala namang mga ano dito, mga pasaway. Kaya sa kabila, ang laki nang nabawas na mga ano dito, mga dumadaang mga homeless, pagala-gala. Ito na, bagong bukas. Yung gilid, hindi pa masyadong maayos. Ayan. May mga natira pang mga scaffolding. Ayun. Naging ano na rin, no? Yung isang pier ng gagawin sanang pedestrian footbridge. So, bumalik na sa ano, pagka light gray. Nag-iba na yung kulay. Ayan. Hindi na talaga pininturahan tong gilid. Wala pang mga namamasyal. Ayun, oh, grabe, ang dami mga ano, mga ibon. Meron pa rin mga basura. Hangga't hindi talaga nare-relocate yung mga bahay sa gilid, magkakaroon at magkakaroon ng mga basura yan. Ganyan na, pag meron nang naglalakad na namamasyal. Ayun. Inaayos yung ano, pagkakabitan ng pintuan. Pinaka-hamba. Ito, bakal to. Hindi to kahoy. Ayan. Ganyan. Ayun. Hindi pa rin binubuksan to. May ano dito, may hagdan. Sarado pa rin.
Medyo malayo ang ano, ang ikot ng mga gustong pumunta ng Esplanade. Adaan pa sila ng Lawton. Ganun. Meron pa rin mga ibang homeless. Dito naman tayo magdaan sa ay pinaka pathway ng Pasig River Esplanade. Oh, may nakasampay pa ngayon sa ano, sa may bakod. Sa Center Island. Ito, pinakadaanan talaga to ng pasahero. Ganito pa rin. Di pa maayos. Ayan. Sira-sira pa. Nakaangat na yung mga ibang ano, bricks. Ito. Yung pinakatabi ng Quezon Bridge. Ito na pinturahan. Ang dami pang kailangan ayusin. Ito eh, no? Ito. Ipakita sa inyo ito mga kabayan. No? Pininturahan na, pero sira-sira pa. Semento. Kita-kita na yung mga rebar. Ayan. Dahil pa nga ayusin. Mas marami sigurong gagamit ng ferry pag maganda yung ano nila, no? Mga facilities, yung mga madadaanan nila, no? Meron mga halaman, maayos. Ito, yung hagdan. Diba? Kayang-kayang pagtaguan to ng mga tulongges. Loko-loko. Yung design niya. Ayun. Ayun. Nakaharang na malaking puno. Ito na yung landscape. Maayos na to kaysa sa dati. Ayan. Yung mga entrance ng ferry.
Yan. Landscape na to. Yan, mas ano na, no? Mas maganda na. Paligid ng Lawton Station. Na. Tinanggal na yung ano, yung nasa likuran, yung lumang signage. Ayan na. Yung bagong signage. Tingnan na lang, Lawton na lang. Lawton Pasig River Ferry Station. Ng MMDA. Ganda na, no? Ayan, oh. Ganda. Ito. Ay, naglalagay ng pader. Ayan. Ito. Wow. Grabe, ang laki ng ginanda dito. Ito yung dating ano eh, hagdan ng ferry station. Ito hindi pa pantay. Ayan. Lalagyan pa to ng ano, ng flooring. Ayan. Ito, ganda. Merong ramp para sa mga PWDs. Yun. Tapos merong hagdan. Simple lang yung hagdan niya. Ito, ang daming nilagay. Mga palm trees.